Amang Diyos na makapangyarihan, lumalapit po ako sa iyong trono ng biyaya. Bitbit ang bigat ng aking puso at kalagayang pinansyal. Alam mo po ang bawat utang na bumabalot sa akin, ang bawat araw na ako'y nangangamba kung paano mababayaran ang lahat. Panginoon, sa gitna ng kagipitan, hinihiling ko ang iyong habag at tulong. Ikaw ang Diyos ng paglalaan, ang Diyos na nagpapakain sa mga ibon at nagbibihis sa mga bulaklak. Gaano pa po ako na iyong anak? Patawarin mo po ako sa mga maling desisyong pinansyal at turuan mo akong maging matalino at responsable. Bigyan mo po ako ng oportunidad na makabangon, trabaho, negosyo, o kahit maliit na pagkakakitaan na magiging daan upang ako'y unti-unting makalaya sa utang. Panginoon, putulin mo ang tanikala ng kahirapan at palitan mo ito ng kasaganahan ayon sa iyong kalooban. Ikaw ang Diyos ng himala, at sa iyo ko inaasa ang aking pag-ahon. Sa pangalan ni Hesus, ako'y nananalig na darating ang araw ng kalayaan, na ang dating pasaning pinansyal ay magiging patotoo ng iyong kabutihan. Amen.